Andito na nga kami sa lubak-lubak na daan na napapunta dito sa Mayong Payong. Grabe na ta- daanan talaga bago mo makita yung magandang tanawin doon sa tuktok ng bundok. Sobrang ah, nakakatakot talaga kung mag marunong ka talaga mag-drive. Ayan, hindi ka matatakot. Ah. Sobrang galing talaga mag-drive natin, Salve. So ayan na, andyan na kami sa tuktok ng bundok. As in talaga paakyat talaga kami.
Hindi.
Kataas.
Kababa kasi. Eh, yung muna natin na dinaanan. Mas mataas siya.
Ah, grabe pala ang akyatan dito, no? Yung pababa naman, preno naman ang alalayan.
Oo, alalay ka sa preno.
Para di magdiretso.
Huwag ka, hindi ka na mo, hindi mo na kailangan mag-gas.
Pagkuhan.
Kaya pala, sabi ni Pau Pau, ay, nakasunod may papunta rin dito. Ang
Matibay. Si Bobo kasi matibay din magmaneho eh.
Eh, sabi ko nila kabataan, magdadali, makaram sa mga eh, mga kaunan dito sa Milagro. Sabi ko ako di na ako maaram sa Diyos ko mo. Libot na niyan, hasta pakalasag si.
May nga niya.
Kakadto sa Aruroy, hindi na kabataan, nakasabi sa maisim ko na sa, sabi ko, oh, na ano, maisim dito na wala. Dali ko naman kayo dito sa anis.
Sa Roy?
Oo, pagkato ko, wala kasi, um, oh, nani na sisi baya. Sabi ko na, ito nga pa nga sa itong pagkato ko.
May dito.
Huwag magmadali.
Katapusan din ko nung
Nasa taas pala to kasi ng bundok. Kaya pala sabi ni Pau Pau, maganda dito pagkagabi. Pero kahit tayo, mahirap na din dito mag-drive sa gabi.
sa gabi, ay,
Lalo na sa akin, malabo kasi mata ko.
kita piyan ang iyan.
Hindi siya kaya lang sa dalawang sasakyan.
Ah, mabalod man.
Para tayong dumaan sa dagat na ma maalon.
Alon.
<laughs>
One minute na lang.
Balod nga.
Ayun pa. Pakita na dito yung...
Ano ba? Sa taas pa.
Dumdum ko man ang pagkat ang
Sa tuktok talaga, no?
Oo.
pagkantukan di aig na.
Eh, yung nakita natin kanina, Jack.
Sa pag
Nabuo, nabundok. Ito ata yun, no?
Oo. Yung tinuro ko nga sa'yo.
Oo.
ada pagkawanon na.
Parang pigil ang hininga ko dito.
Para kasi si o kaibigan ko din. Si
Yung ibang madadaan mo mga mare, huwag ka lang titingin talaga doon sa may pinakababa kasi parang ah, may madadaanan ka ng mga bangin dyan. Yung ibang daanan may daanan na pa, ano, na pa, ano talaga, mga may, ah, makikita mo yung ah, pinakababa na talaga. Kaya ingat-ingat lang talaga sa pagmamaneho. Talagang kailangan mo tumutok talaga magmaneho.
Nakatingin na yung mga nandun sa ano eh.
Saan?
Ay, sa taas eh.
Ayan na, ayan na. Andito na kami sa tuktok ng bundok. At last, ah, ito na yung pinakaantay-antay namin na makaakyat kami dito sa tuktok ng bundok. Ah, ang ganda-ganda. Promise talaga, sobrang ganda. Ah, yun nga lang talaga, mahirap talaga yung pag-akyat. Ah, nakita niyo naman yung pag-drive kanina ni Ate Salve. Sobrang hirap, ah, nakakatakot. Ah, kung ah, may lakas ng loob ka at saka marunong ka talaga mag-drive, ayan na kayang-kaya mo talaga iangat. Ako hindi ko talaga kaya. Pero sulit na sulit yung ah, pag-akyat doon sa taas kasi sobrang ganda. Sobrang ganda. Dito ka talaga sa ibabaw ng ah, ano, dito sa tuktok talaga ng bundok.
So, yun lang talaga. Akyat ka pa talaga.
Maganda maganda. Sabi kami. May ano ano. Ito na ako lang ito.
Ayan, kitang-kita mo talaga yun sa baba. Pati yung sanang pupunta namin na beach siya. Ah, malapit lang naman dito. Mobo rin, parte kasi din to ng Mobo. Mobo din kasi yung pupuntahan sana namin. Yung ah, pinuntahan namin nung nakaraan ng anak ko. Ayan, papasyal ko sana sila doon. So dito, sobrang ganda naman dito. At this first time ko talagang pumunta rito, mga mare.
Mas matindi yun, masikip. Tapos pag
So, ayan, may restaurant naman dito siya sa taas. Pagpunta nyo rito. Ayan, may entrance fee lang siya ng fifty pesos. Sobrang ganda talaga. As in, ganda ng view. Ayan si Inay. Ayan na si Ate Salve. So, naganda na siya sa view.
Joboy, Liv, kagaya lang ito ng dinaanan natin. Galing tayo sa Batang, sa Quezon, Batangas, yung sa Tagaytay, napakataas. Tapos, ano to?
Ayan ay. <laughs>
Nag-ano sa Mamaya ang picture tayo dun tayong tatlo mag-selfie tayo.
Ganda talaga dito, no?
Ang ganda nga. Ganda gani. Ano, ganda talaga.
Kung hindi pa...
Iba
Buti nagsuggest si Popo. Kaso nakakatakot naman kasi yung paakyat.
Pag hindi ka sanay mag-drive, mahihirap. Kasi, yung pagkukontrol.
Oo, pag-control lang talaga. Saan-saan pala nakarating si Popo?
Kaya,
Ay, grabe talaga ang overlooking view dito sa tuktok ng bundok. Kaya hindi ka talaga magsisisi na umakyat ka. Yun nga lang talaga, sobrang ah, hirap ang pag-akyat. Ah, may restaurant sila dito sa taas din, sa baba. Ah, may uh, rooms din sila kung gusto nyo mag-overnight. Ah, nagtanong kasi kami dyan kung may rooms daw. Meron naman daw silang rooms kung medyo maalanganin na kayo ng uwi.
Oh, nag-iiway. Oh, maihian gali dito. Mm. Kayo na ako.
hindi ka na doon.
Ha? Doon ka na umihi.
thirty pesos pala ang entrance fee dun sa kabila. Kasi mainit pa naman eh.
Kaya nga, mainit na doon.
Mamaya, mamaya pang ano.
Ada man nga na inang nada nakabutang thirty pesos o thirty.
thirty pesos entrance fee. So, ang gusto mo mag-overnight dito.
Ayan, nakikita ko yung isla na napapanood ko sa mga nagba-vlog.
Island.
Ayan, isla din na pinupunta ng mga nagba-vlog yan.
Jack jack mag-set.
Pag naghabal-habal ka.
Oo. Matataktak ka niyan.
Ayan, pauwi na kami. Nag-ano lang kami, nag-milk tea kami. Ah, may milk tea naman kasi sila dyan kung gusto mong kumain. Kasi busog kami kasi pag-akyat namin dyan. Dire-diretso na kami papunta dyan. Kaya kumain na kami. May mga pagkain kasi sila dyan, mga mare.
Kasi medyo kailangan tansyado, matansya ko yung dadaanan natin. Okay. Magbibidyo. Okay, wa. Para ma. Ay, sorry. Sapatos mga bata. Ay, kabayan.
Ano na, hawakan ko.
Ay, video ko. Start mo lang.
Sa ano lang, sa hindi ka nabibidyohan.
Hindi na. Kalsada lang. Saan ba yung kanina dinaanan natin na medyo ano? Dito, dito tayo sa gilid-gilid tayo. Ah, kaya maano yun dyan kasi laging motor.
<laughs> Video isa yan dito.
Oops.
Kailangan talaga dahan-dahan, no?
Mm. Hindi ka pwede dito magmabilis. Hindi na ako nagagas. Sa preno ka lang.
Ay, cellphone mo, Ate Salvi.
Oh.
Upo to.
Ayan, naghinihinay na lang kami sa pagbaba. Uh, alala lang talaga sa preno. Hindi na kami nag, ano, preno lang talaga inaano ni Ate Salve. Ayan, dahan-dahan na lang kami pagbaba kasi talagang, uh, kasi nakakatakot. May nadaanan pa naman kami kanina na parang sa bangin siya. Kaya kailangan kondisyon talaga yung preno mo dyan na pag umakyat ka dyan. Ayan, dahil sa sobrang lakatsera yung mga anak ko, kaya alam na, uh, sila ang nagsuggest na pumunta daw kami dyan kasi maganda nga daw yung uh, sa taas ng bundok. Uh, lalo na paghapon daw. So, hindi naman namin kaya kapag hapon kasi eh, sa Ate Salve medyo malabo daw yung mata niya pag uh, medyo ha, pag paggabi na. Eh, anong oras na kasi yan mga mare, mga four o'clock na yata yan na. So, uuwi pa kami. Uh, Milagros pa. From dyan to Milagros kasi nauwian namin, nasa forty to fifty minutes lang naman. Ayan na, nakikita ko na yung tulay. Malapit na kami sa pinakalabasan na ng uh, papunta dyan sa paakyat. Uh, andito lang talaga sa baba yung mga tricycle. Wala talaga akong nakitang umakyat na tricycle. So, ayan, dito na kami sa labasan. Tara, let's go home na. Mukhang pagod na si Inay sa kaka, ano, kakalakwatsa namin. So, ayan, pauwi na kami. Para makapag-relax na kami sa bahay. Kasi bukas, uuwi na si Ate Salve.